Diyan naman. Awan, Kasi nun.
Ano?
Ha? Sa dulo. Ay.
Asyanos Filipinos Buffet.
Ay, agala mo. Na. Ay, daw, Christian. Agala mo ka.
Asyano, ano? Asyanos Restaurant. Asyano. Japan, Hong Kong, Singapore. Ba, wala ba Saudi dyan? Ah, may Saudi dyan. Pwede yung roti dyan. Ito kami, Asyanos kami, Asyanos. Asyanos kami. Ha? Oh. Christian. Paldo? Eat all you can.
Asyanos Filipino Asia Buffet. SM Tuguegarao City. Uy, may bisita.
Ano yung sabi niyo? Ay, nag-practice ka lang, mag-bow na, ganun.
Eat all you can. Eat all you can.
Ay, kukunin mo na para. Kukunin mo muna yung ay, kukunin mo na yung certificate. Tapos,
Asyanos Buffet.
Ay, bawal na kumuha ito, nakabayad na tayo.
Baka may mapapanis sila dyan. I-take home na natin.
Ay, bawal pa.
Ang dami silang mapapanis na yan, no? Anong gagawin nila dyan? Tapon na yan. Ha? Tatapon na nila yan. Ha? Anong oras sila nagtatapon dito kayo?
Ay, hindi kasi nung ako, tignan nila yung ano mo, yung bitbit mo. Ba't yan?
Oo nga, yung nagtatapon kayo. Anong oras kayo nagtatapon?
8:30.
Oh, ay di yun.
9. Ganon.
Yun ang tinatawag na pagpag.
Eh, hindi. Tinatapon na nila dun.
Oo, doon mo pupuntahan. Ano kami Saudi eh. Nung nag-apply ng bankruptcy yung kumpanya eh, nagpapagpag kami.
Ah, ah. Ano? Dito na tayo matutulog? Ma, may kumot ba kayo?
Tara na.
Yeah, pwede niya, no? Matulog tayo. Diyan, eh, ganyan.
Pang. Kontento ko kayo, makatulog sa dito.
Siyempre niyan. Naka-aircon man ba?
Yan, light yun yan.
Dapa mo yan.
Yan, light ata kung bagay.
Oo, kanina nag-ano, di ba, marimo na ako na, di ba, nag-trip kanina, anay. Kuwan na yun. Remain power supply. Oh, yan, yan, aming grupo. Oh, oh. Zikit yo, obat ko kung bangko eh. Turo-turo naman tayo nun, ah, di ba? Oh, turo-turo lang, masaya na eh. Ah, tara, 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 tara. Gusto kami video. Ayaw. Ayaw namin yan. Gusto namin video. Ah. Yan.
Gusto niyo mag-massage? Doon na massage chair. Mga
Ayaw ko. Asan na sila Christian? Sige na. Sige. Lalaro pa yun. Lalong gugutumin yung mga yon.
Oh, nanonood kami. Wala kami.
Uwi na kami. Uwi na kami dahil kami busog na. Asyanos. Ayan o. Uwi na kami dahil kami busog na. Elevator kami, elevator.